Yan na, boy.
He. Nag-game na yan. Gagawa, kaya niya ba to? Sinabi yan. <laughs> Oh, wala niyan tayo.
Hindi ko to. Oh!
Nabalatan to, ang galing. Ito, kaya ko na to. Kanina na ipasok ko yung sinita. Ganyan, no? Sabi niya eh. Ito, boy. Papakita kita para kay Gina.
Ayaw talaga pag Kaya.
Hoy! <laughs> Oh.
<laughs> Gago, muntik na pumasok sa ilong. <laughs> Ay. Boy, doon ka. Babataw sa'yo. 1, 2, 3.
Ngayon.
Oy! Basta. Sayang.
Ano ba, oh?
Ano? <laughs> Sayang.
Gago kanina nung wala ka, gago nagawa ko. Ito. Kanina, ba't kanina nagawa ko? Ito po ah. Ay, gago.
Gago ako ah. Ay.
Ano sabi mo?
Gago, nagkakalat tayo.
Gawa ulit natin. Oh. Putang inang yan. Kakainin ko na rin mga sarado nila. Ito, kaya nyo to. Babalat.
Dalawa, dalawa.
Patas. Ay! Sobra isa.
Sayang. Nagaya ang pa.
Ano? Kaya nyo to. <laughs> Baka kasi pumasok na naman sa ilong eh. Ah.
Ay!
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 Ay! Ay!
Ay!
Sayang. Ito, pre. Itaas ko na. Kaya ko na to. Ito pa.
Ay! Isa pa. Ay! Tayo naman sa layo.
Huwag mo kasi lalagyan ng balat. Ito, kaya nyo. Papatamahin sa pader. Ito, kaya nyo.
Kadiri.
Ito na.
Oh!
Hindi ka, ganyan talaga dyan sayang, hindi mo na videoan. Nagawa ko kamo.
Gago. Wala tayong tanga. <laughs>